Hello mga kababayan! So, ang video na to ay isang sahod reveal para dun sa mga naghahanap at nagtatanong, dun sa mga nasa Pilipinas na gustong mag-apply at magtrabaho dito sa Hungary. So, ito ay para dun din sa nag-comment sa akin sa video ko. Ayan, may comment siya dito. Para dun sa video ko dito. So, ayan, hindi ko daw naman sinabi kung magkano yung sahod ko. Kasi po, dun sa una kong video, kung napanood nyo po yon, sinabi ko lang doon ay malaki para dun sa mga tatlo at apat na anak at maliit para dun sa single. So, magiging specific po ako ngayon. Dahil po, ang sahod dito, lagi nyong iisipin, laging nakadepende sa location mo, sa status mo, at sa company mo. Una muna po tayo dun sa 18 to 25 years old. Dun muna tayo sa status. So, kapag ikaw ay 18 to 25 years old, ikaw po ay tax-free. Wala ka pong babayaran na tax, pero meron kang kaltas dun sa 18.5% na Social Security, yung SS dito. So, yun po ay hospitalization. Kapag ikaw ay na-hospital, wala kang babayaran. Para naman dun sa sasahudin mo, kung ikaw ay pumirma ng €550 para dun sa minimum wage kapag ikaw ay naririto sa Hungary, ang palitan po niyan sa peso ay nasa 32 to 34,000. And disclaimer lang po, yan ay depende sa palitan ng peso. Pero dun muna tayo magbe-base, 32 to 34,000 lang. Kapag ikaw ay 18 to 25 years old, possible po madoble yung sasahudin mo na yan. Nadodoble yon dahil maraming bonuses ang ibibigay sa iyo depende sa company. So kapag ikaw ay nag-overtime, pag ikaw ay 18 to 25 years old, nag-overtime ka, may pasok ka ng Sabado, may pasok ka ng Linggo, kompleto pa yung apat na Sabado mo sa loob ng isang buwan, mas lalaki po yun. Siya po ay aabot ng nasa 50 to 60,000 or depende pa rin po yan, pwede tumaas pa sa 60, pwede pa siyang umabot ng 70, depende po sa company. Ayan po. So kapag naman ikaw ay 26 years old pataas, single ka po. So meron ka pong deduction na ito, 18.5% plus yung 15% na tax mo. So total po yan ng 33.5%. Yan po ang magiging deduction mo. So nangangahulugan lang kapag ikaw ay single at wala kang overtime, wala kang pasok ng Sabado, wala kang pasok ng Linggo, ikaw ay nadudun lang sa 40 hours a week. So possible po ang masasahod mo lang is nasa 32 to 34,000 or 30,000 plus. Hindi ko po sinabing mas mababa sa 30 or hindi ko po sinabing aabot ng 40 kasi po depende pa rin yan sa company. So lagi po at depende sa location mo.
Pag ikaw naman ay single at nag-o-overtime ka, yung 26 years old po tayo ha, at nag-o-overtime ka ng napasok ka pa rin ng Sabado, napasok ka pa rin ng Linggo, ang possible mo pong masahod is nasa 40 to 50,000. Ayan po. And syempre, depende pa rin po yan sa location mo. Kapag naman ikaw ay merong anak na tatlo, so ikaw ay single pero may anak ka na tatlo, ibig sabihin lang po niyan, wala kang deduction dun sa 15%, ayan, pero meron kang babayaran dun sa 18.5% na social security. Pero kapag ikaw ay nag-o-overtime, pag ikaw ay may pasok ng Sabado, may pasok ka ng Linggo, mas malaki pa po yung masasahod mo. Kasi ang tatlo ang anak is yung 15% kasi is malaki din yun. Kapag yan ay nawala sa'yo, malaki yung masasahod mo, lalo na't nag-overtime ka plus holiday. So, ang sahod po niyan is, eto po, aabot ka ng 60 to 70 at possible po yan umabot pa ng 80,000. Depende sa palitan ng peso. Ano po? Yan po ay para doon sa may tatlong anak. So, paano pag hindi ka napasok ng Sabado at Linggo, hindi ka rin nag-overtime? Ang possible mong masahod ay nasa 50 to 60 pa din. Malaki pa rin naman po. So, doble yung kinikita mo compare dun sa 550 euro na pinirmahan mo sa Pilipinas. Ano po? Kapag ikaw naman ay may anak na apat, so ang pinakamalaking iba po para dun sa may mga anak na apat, kahit po lumaki yung mga anak mo ng hanggang 80, 90, 20, kahit sila ay umidad ng umidad, basta apat ang anak mo, apat pataas, hindi ka po magkakaroon ng kaltas na 18.5% at 15%. Ibig sabihin, malaki pa rin yung masasahod mo kasi buo mong masasahod yung pinaghirapan mo. Lalo na kapag may overtime ka, meron kang pasok ng Sabado at Linggo. Kapag kinumpleto mo yung pasok ng Sabado at Linggo, mas malaki po yung sasahudin mo. Kasi kami ay nasa food, kaya po lagi kami may pasok ng Sabado at Linggo. Umaabot po ang sahod ng mga may apat na anak ng 70 to 80 or possible 60, magsisimula ka po sa 60 to 80,000. Yun po yung pagkakaiba. Ang pinagkaibahan naman niya dun sa may tatlong anak, kapag ikaw ay may tatlong anak at umabot ng 18 years old yung anak mo, magkakaroon ka na ng tax. Mapapabilang ka na doon sa merong Isa, dalawa ang anak. So, ang may isa at dalawang anak ay medyo maliit yung magiging kaltas, pero hindi naman siya 15%. Kung ay may isa o dalawang anak, possible po at ikaw ay nag-overtime, ikaw ay may pasok ng Sabado at Linggo, ang possible mong sahudin ay nasa 40 to 50 plus. Possible siyang umabot ng 60 kapag talagang ikaw ay maraming overtime. Pero sinasabi ko po sa inyo, hindi po kayo bababa ng nasa 30,000 lang. Yun po yung kaibahan niya. Yan po ay nag-base lang din naman ako dun sa sahod ng mga kasamahan ko dito. So, lagi niyo pong iisipin ang sahod ninyo, lagi nakadepende sa location mo, lagi kapag depende sa status mo at depende po sa company mo. Kapag ikaw ay nasa province, ikaw ay provincial rate, katulad din po sa Pilipinas. Kapag ikaw ay nasa Manila, Manila rate ka. So, ganun din po dito. Pag ikaw ay nasa city, ay di mas malaki yung sasahudin mo. Baka po magtaka kayo kasi bakit yung kakilala ko, kakilala ni ganito, ganito ang sinasahod. Ito na nga po yun. Kasi lagi pong nakadepende sa lugar na pinuntahan nila or sa lugar na pinagtatrabahuan nila at syempre depende sa company. Kasi po maraming company dito na nagbibigay ng maraming bonuses. At ang company po na katulad ng company ko, lagi po kami may pasok ng Sabado at Linggo dahil nasa pagkain po kami. Yun po ang kaibahan namin dun sa mga electronics company na naririto. Kasi kapag electronics company ka, na ikaw ay halos dalawang beses lang papasok ng Sabado sa loob ng isang buwan, tapos ang Linggo is more on rest day. Ang kami dito, ang rest day namin ay pipili lang maalin sa Lunes hanggang Biyernes. At bihirang-bihira po kaming nawawala ng pasok ng Sabado at Linggo. Minsan, ano pa yun, 4 na beses namin pinapasukan ang Sabado at 4 na Linggo. So, sana po ang video ko na to ay nakatulong dun sa mga nagnanais na makapunta dito sa Hungary. Ayan po, sana nagkaroon kayo ng knowledge. At kung meron pa po akong hindi nasabi, pwede po kayo magtanong dun sa mga kakilala nyo pa, mag-research po kayo, magtanong dun sa mga kaibigan ninyo. At pwede po kayo mag-comment para dun po ulit ako magsisimulang mag-reply sa inyo. Maraming maraming salamat po. God bless everyone!